Siniguro nanggad ni Rene Faith Bello kan Bacacay Albay na kwalipikado siyang kandidato para sa Sangguniang Kabataan election sa Oktubre. Kaya kasubagong aga nagpasiring na siya sa opisina kan COMELEC ngani magsunad kan sa iyang Certificate of Candidacy o C O C.
Siguro po sa age namin is, syempre yung S K chairman, nag-ask mo na if willing ka talaga. So, ka-included na din yung age doon namin. So, um, yung mga kinuha po talaga ng S K chairman namin, um, sinecure nila if eighteen above po yung mga candidates namin.
Sigun sa opisina kan COMELEC Bicol, ngani day masayang ang pagal kan mga aspirante, mas maray na kabisaduhan muna ang mga ipiglatag na kwalifikasyon kan sa indang opisina. Siring na dapat labing-otso anyos na madalagan na kandidato sa S K, alagad day malampas sa twenty-four anyos sa mismong aldaw kan eleksyon. Mantang labing-otso anyos pataas naman sa mga makandidato sa pagkapunong barangay asin pagkakagawad sa barangay. Sa datos kan COMELEC, kadakul an saindang dai naakong C O C. Saro sa mga rason, overage na ang ibang aplikante. Arog kan sarong nagdalagan na S K member sa Tabaco City.
Oo, actually baga sa voters information pirmi na iyan na pigsasabi na dai na magpara-file so mga ang kadakulan man sana diyan talaga naga-file puro mga susobra na sa edad kasi ang kinalilibungan ninda diyan ang una ninda pag ah, pag day pa, day ka pa nag ah, edad mo day pa nag twenty-five, twenty-four ka pa. Iyo yan ang ano, iyo yan ang kinalilibungan niya. twenty-four nga ako. Oh, taday pa man ako nag twenty-five, although naka naka birthday na siya. So, kung kumbaga uh, twe- may, meron ka lang na edad mo is twenty-four and one day, day na.
Kasuodma, ninety-one thousand three hundred forty-nine na ang total na bilang kan nag-file nin C O C sa barangay ang Sangguniang Kabataan eleksyon. Sa pagkapunong barangay, total na six thousand six hundred sixty-seven na, mantang forty-nine thousand one hundred seventy-eight naman sa Sangguniang Barangay member, five thousand seven hundred thirty-two sa pagka-chairperson sa Sangguniang Kabataan, twenty-nine thousand seven hundred seventy-two naman sa member sa Sangguniang Kabataan.
Sinda king ah, C O C ninda, <clears throat> tigihiling po ang mga detalye kang ano, uh, so mga kaipuanan na naka-attach sa inda. Picture. Ayan. Um, so documentary stamp tax na worth ah, thirty pesos. Si pirma ning ah, original, original na signature ninda. Si dapat na subscribe o notaryado so sa indang ah, C O C. Dapat completely filled out so form ninda and then dapat <clears throat> kung kung may bako diyan applicable aga ninda ning ano ning N A. So yun man lang po ang pigihiling kang ano kang ah, receiving officer ta. So pig-
Mientras tanto, bukas ang opisina kan COMELEC sa bilog na rehiyon, dawa pista opisyal po alas otso nin aga sundo alas singko nin hapon, ngani mag-ako nin C O C na madurar sundo sa Setyembre dos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.